Isa na namang blessing ang dumating sa celebrity couple na sina Kristine Hermosa at Oyo Sotto. Isinilang na ni Kristine ang kanilang pang-anim na anak ng asawang si Oyo na si Baby Isaiah Timothy noong September 3, 2024. Sa Instagram post ni Oyo, makikita ang limang anak kasama ang newborn baby. Makikita na buhat ni Andrea Bliss ang kanilang unika iha, si Baby Isaiah Timothy. Testimony of God's faithfulness, you deserve all praise and glory, Lord Jesus Christ. Nilagay rin ni Oyo ang pangalan na ibinigay nila sa anak, pati na rin ang petsa ng kapanganakan nito na isinilang noong September 3. Proud at excited din ang ina ni Oyo, ang batikang aktres na si Dina Bonnevie, na nag-upload sa Instagram ng karusel ng mga larawan mula sa silid ng ospital kung saan dinala si Kristine pagkatapos manganak. Mababasa sa kanyang post, "And just like that, I am a happy Lola for the ninth time," isinulat niya. "Thank you, Lord, for granting a safe delivery for Tin and for bringing another healthy grandchild, Isaiah Timothy, into our family. To God be the glory."